Yon. Habang ako'y nilalamig, gusto ko lang magpasalamat sa Panginoon. Kasi pinagaling niya ako. Nakalakad na ulit ako, guys. Nandito na ako sa Japan. Siyempre, salamat sa mga lahat ng tumulong. Sa mga nangamusta nung ako'y pilay pa. Salamat sa mga ano. Salamat sa mga nagpautang. <laughs> Huwag kayo mag-alala, di ko kayo babayaran. <laughs> Hindi, babayaran ko kayo. Huwag kayo mag-alala. Salamat sa inyo. At sa mga kaibigan pumunta ng ospital kahit gabing-gabi na. Appreciate ko yun. Sa mga tumulong sa akin. Ubos lahat eh. Pero thank you sa inyo. Hindi ko yun makakalimutan. Pero salamat sa misis ko. Hindi niya ako pinabayaan. Kahit wala na akong ano. Walang wala. <laughs> Kaya kayo mag-aasawa kayo, piliin niyo yung babae hindi kayo iwan. Kahit walang wala na kayo. Kaya yun, salamat sa family ko. Kala mama, papa, mga kapatid na lagi kong inuutusan. Hindi ako magalaw eh. <laughs> Salamat sa inyo. Ayan, salamat sa lahat. Sa mga kaibigang bumili ng helmet, Via horn. Salamat sa inyo. Dito na ulit sa Japan. May pagbaka sa mga baka. <laughs> Thank you, Lord. Salamat sa lahat.